Ito na yung entrance yun, di ba? Okay.
Ah, ito yung barangay road. Diba? Ito?
Ito daw.
Ayan. Wala na dito.
So bali, ito barangay road yan.
Tapos ito.
Pag ano yan, mag- pwede magkaroon ng kalsada rito.
Opo. Kaya ito patag. Opo. Kalsada po talaga kaso hindi, hindi napabayaan.
Ano?
Kaya puro puno na.
Mm, dati, dati ng kalsada kaya.
Dati ng kalsada.
Oo, naku, eh, hindi ma'am.
Ito na yung pinaka-entrance.
Malaki-laki pa lang ano. Nine boss, oh.
Bali ito na. Ito na yung simula. Actually, hanggang meron po tayo dito sa
Okay. Okay, siguro nandito na tayo sa site.
Ano doon sa dulo dito? May sapa pa dito. Oh.
Hmm.
So ito, kasama ba to? Hindi.
Opo, doon pa po yan. Natatakpan lahat, di naman nalilinisan eh.
Hindi nalilinisan lang ka. Pinagkayo, pinagpastulan pa nila ng baka nila.
Ayan, may mga pong... So ano yan? Hanggang dito ba yan?
Ha?
Dito po yung simula.
Ay, asan, ikaw nakakalam mo yan, di ba?
Wag pa.
So dito daw ang simula. Ah. So doon ang barangay road na pag na-develop na. So bali dito ang entrada. So lip bali sa Makatuwid, ito barangay road to na pwedeng ma malagyan ng karsada.
Opo, yung sa Opo. Mm.
Okay, so dito ang boundary.
Tapos ang simula po natin, yung, yung dalawang puno na yun na may baging sa gitna.
Okay.
Yun po ang simula.
So tapos yung kabila na yon, yun na
Iba na
May bagong mohon dyan,
yung,
po may-ari niya.
Tito.
ha?
May may muhon dyan.
May bagong mohon.
Ah, doon banda sa may ano, sa may parang baging.
O tapos ito yung barangay road, ganun ba yon?
Opo, yung kabila, yung doon po.
Opo, sa harap.
Doon. Eh. Pero mas pa, ano, kung ano, mas malapit dito ah.
Kung naayos yun dito.
Mas, dito mas malapit.
Pag maayos.
Oo, dito kayo dadaan sa buwing.
Opo, pag naayos na po.
Ayusin nila yun, di ba kuya?
Oo, ayusin yan.
Hmm, hintayin na lang.
Lahat yan, puro ayusin yan. Yung mga daan.
Hmm.
Lahat, yan, yan kasi ang target nila eh. Yung ganito yung area.
Hmm.
Yung remote area po. Yan po yung target.
Maganda dito eh. Ano?
Beer house.
Hindi. Hindi biraw yung mga ano, mag-alaga ng mga ano.
Ano? Hayop.
Oo.
Hmm.
Hmm.
So, bali, bali ito.
Patag na.
Yan, yan
Mula.
Saan sa tayo pumasok kanina doon?
boundary. Oo.
So, ito yun, magmula mula doon hanggang doon.
Opo, opo.
Oo.
Ganun ba yan?
Oo, doon po sa likod pa po yan.
Pati yung ano,
Masukal lang po talaga dito.
Sa likod pa di.
Um.
yung mahogany na yan,
Ah, okay.
Sa atin.
sakop ninyo yan.
Oh, sige.
Mm, sa atin pa yung mga mahogany na yan.
So, maganda lang siya. Flat na yung land, no?
Ah. Eto man.
So, eh. Et, so, bali hanggang, hanggang doon ba?
Yung mangga.
Hanggang doon pa po yan, sa baba pa po yan.
Ah, hanggang doon pa sa baba.
Oo. Kung gusto nyo, mauna to. Kung gusto nyo makita.
Oo, dito na lang muna. Ah.
At alam ni, ni Philip kung saan yung mon, siya kasi siya pinasama ko talaga eh.
Ay, nandito, ah, pumupunta ako dito noon, ay ang daming kakong pinagkainan.
Hmm.
<laughs> Ako'y kako yung ano ah,
So, ayan. Doon kami galing. Bali, ayan. May mga puno ng mangga.
Opo, hanggang doon nga po sa dulo.
Oh.
Pag, pag, tapos, pagtapos nyo, pag nalinisan nyo yan dito, patag pa yan.
Hanggang doon sa likod pa yon?
Patag yan, linisan yan.
Okay.
Linisan yan.
Isang larguhan po yan, mapatag yan.
So, pag magpapabakod pala dito, madugo, ano? Kasi kailangan linisin pa ng husto yan?
Talagang madugo.
Sa, ano, ang pagpa, ang pagpabakod lang naman yun sa ano, sa gilid lang naman.
Ah, sa gilid.
Wala pa kaya pabakuran po.
Oo naman. Kung ayaw mo magpadaan. No, tito? <laughs> Nasa sa inyo yan.
Na, di, di yan, sa gilid, hindi ka naman, hindi na.
Pwedeng like dito, pag ganun, parang boundary lang.
Uy, yung boundaries nyo. Oo. Yan, sir, okay din yun.
Tapos, nasa dito.
Saka nyo na bakuran pagka gagamitin nyo na dito.
Ito, binabagtas natin bali yung boundary niya.
Ayun, tito. Sapa na yun.
Ah, ito yung ano, no, medyo palalim, ano.
Oo.
So, ibig sabihin, doon sa kabila magkakakalsada ba ron?
Oo.
Ah, okay.
Tuloy-tuloy po yan eh.
Dito, tubig talaga ito.
Hmm, okay.
Kaso nga lang ngayon talaga dito, underdeveloped talaga siya.
Oo, oo.
Babae.
Pero pagka naman siya na, ano yan, nagawa na yan dito, mas
Oo.
Yung last na punta ko,
okay siya ngayon. Mas okay
Hmm.
Yan ano, wala.
na siya.
Alam mo.
Okay.
Uh, meron, kaya lang, oo.
parang ano lang,
Ang laki, ang laki rin pala ng ano, ano.
parang, ayun yung sapa.
Parang ilog na rin, ano.
Oo,
Hindi po, umulan po eh.
Hindi, umulan po kasi di eh.
hindi, ta talagang ano yan,
Mababa lang yan.
Hindi nga, eh, hindi nga ibig sabihin pag umuulan, parang
Ganyan lang po.
malalim ah.
parang ilog na rin siya, no?
Oo, uh, umaabot siya hanggang dyan, oh.
Mm.
Pwede ba natin lapitan doon?
Hindi.
Ah, pwede.
Kaya lang medyo, ano, maputi.
Medyo madulas, okay lang.
Maputik.
Ito.
Tapos yung,
Eh, dito ako dumadaan eh.
Ito medyo pababang konti.
Tapos meron siyang tubig. So pagka umuulan, lumalaki rin siya.
Hmm. Kahit na ano, hanggang ano yan.
Pero pagka, pag ano, kapag tag-araw, hindi,
Tag-ulan, wala.
Pag
pag
Pag tag-init, wala.
Wala.
tag-araw, as in, mababa, mababaw na mababaw lang.
ma- hanggang ano yan.
Um, sobrang baba.
Oo, mababaw lang.
Siguro talampakan lang.
Marso, ganyan. Oo.
Ano, ano ko nga doon?
Tapos eto di.
Babaan mo. Para
Oh.
Wala dito ha?
Hmm.
eh, kaya-kaya yan.
Sanay tayo sa tambakan eh.
Oo, eh.
Hmm.
Ayan.
Ayan, para makita nyo.
Eh, diyan ako dumadaan eh.
Ah. Ayan yung ilog. Pag tag-ulan, malaki rin siya. So, ah, pag ano, malinaw?
Pagkalinaw niyan, pag ano, oo, pagkalinaw niyan.
Oo.
Ayan, umaagos ngayon. Buwan ng Agosto. Tag-ulan, kaya malaki ang tubig.
Di. Di.
Ah.
Yung sa kaliwa nyo, puro kawayan.
Ah, okay. Mapupunta ba natin yon?
Pwede naman. Pero dito lang kita na eh.
Okay. Sige, balik ako.
Tsaka yung dito sa kabila, puro kawayan din yun.
Alam mo na yung palabas noon, basta yung dinaanan, ituro ko na lang sa inyo.
Ayan di, oh, tingnan mo.
So, bali, bali yung, yung, yung lupa, bound, bali ito na ang boundary.
Maliliit pa pero tingnan mo. Ito di. Oo. Hanggang dun po sa dulo.
Ah, doon sa kabila, sa kabila pa?
Kung i-claim niyo yung, kung i-claim natin yung sapa, hanggang doon, kabila.
Ah, hanggang doon sa kabila. Eh, pero, magkakaroon ba ng kalsada ron?
Opo. Mm.
Eh, yun, magtatayo, maglaan na lang ng tulay.
Mm, tulay siguro.
Para kung pwedeng pasukin ng kotse.
Mm. Tapos ito di, ayan o, yung kawayan. Tapos ito kawayan din. Ayun, kawayan din.
Ah, okay. Pero maliliit, ano? Maliliit pa.
Maliliit pa. Mm. Tapos dito sa kabila din, puro kawayan din po yung nandun sa kabila.
Hmm. Okay.
Kung ano, sa atin din yung lahat. Pwede natin gamitin pag ano, lumaki-laki.
Hmm. Okay. So, ito yung hangganan ba ng lote, no? Papunta ron sa sapa, yung pinakadulo niya. Pag umuulan, lumalaki yung tubig. Pero pag...
Pero hanggang ganun lang din.
Ah?
Hanggang ganyan lang.
Pero kapag, ah,
Pag tagulan naman, as in walang tubig.
pag, pag tag-araw, pag tag-araw, as in, siguro halos pantay ng loan, talampakan lang yung tubig.
Wala, talampakan lang.
Okay. So ito, kailangan to malinis, pero yan yung, so bale ito, dito ang boundary, ano?
Apo. Dito po, dyan po.
Hanggang dun pa di, sa loob pa.
Ayan, bye. Sa loob pa.
Ah, pag nilinis niyan dito, maganda yan. Makikita niyo yan agad. Pag nilinis.
Pag nalinis ito, talagang maluwang. Mas maluwang. Tapos yan, oh. Patay yun, kaya lang.
Oo nga.
Mm.
Loob-loob pa doon. Oo.
Yung sa loob.
Sa loob-loob pa doon. Siguro mga
Andyan yun.
two kilometers pa ba?
Pero,
Isang metro, ganun po.
oo,
Mga dalawang metro ata yun.
dito.
No.
Meron pa ninyo dito.
Mula dito hanggang doon po sa loob.
Ito tito, kung gusto nyo nga,
Ah.
Dalawang metro pa yung lalakarin para
pero doon na lang tayo sa may ano ha, sa may patag para makita
Okay,
maabutin yung mohon.
natin.
sige. Ah.
Ay sa may ano, yung hindi masukal.
So maganda pala ito, itong mga mangga. Diyan mo na gagawin niya.
Dito, namumunga yan dito.
Lalagyan mo na ng lamesa yan, tsaka mga ano.
Oo, namumunga yan dito.
O kaya tree, tree house na mababa.
Oo, dito namumunga yan.
Oh, yan. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Kuha kayo kayo ng ano? Kuha lang kayo ng ano yung nabubuhat na yung bahay, nabibili.
Ah, oo, oo. Yung kubo, no?
Oo, yun lang. Oo. Ano lang nyo dito, parang ano ah.
Payag na talaga, no?
Pero yun, kay, kailangan hintayin muna natin magawa yung daan doon sa ano, doon sa kabila.
Yung pag, oo, kasi wala kayong parkingan dito.
Hmm, walang daan.
Oo.
Pag tag-init, nakakapasok dito talaga.
Wala kayong daan.
Ang sasakyan.
Pero pag pag tag-ulan, oo, yung sasakyan, nakakapasok. Pag tag-init. Pero pag ganito, tinataniman na nila yung yung palay.
Ganito, hindi. Palay.
Dati ba ano, naka, naka, nakatanim dito? Al.
Ano? Sugar cane.
Ah, tubo.
Tubo.
Dati.
Dati.
Oh, ang ganda niya.
Hanggang doon.
Andun pa yan dito.
Hanggang dulo pa yun.
Oo.
Andun pa yan. Sa dulo pa yan.
Mga dalawang metro din.
Patag lang.
Oo, dalawang metro pa ganun.
Oo, dalawang pa yun. Yan, sakop pa ninyo yan. Yung ano na yan, oh, mataas na yan.
Yung buko. Parang,
Hindi.
Sa likod pa niya.
eh,
Sakop niyo pa dito.
Hilal. Ano, ano ba yung tawag dyan? Hilal sa amin yan eh.
ah, ah, parang buko, no?
Oo.
Pero,
Dapat dito, ma, ano nyo na tapos tanim,
Kaso kailangan talaga malinis.
Malinisan na.
tanim-taniman na ninyo ng ano.
Mang yung ano, yung hangganan, no?
Kaya nyug yung nyug na mabababa. Yung mabababa.
Nyog.
ayo, yung mga nyog, ano?
Oo, yung mabababa. Yung doon sa gilid mo.
Yung gilid, no? Babang parang ano yun eh, markings, markings nyo.
Ano, parang gagawin mo ng bakod, no?
Oo, yung parang ano lang siya.
Ah, hile, hilera, hilera siya.
Oo, pag malinis yan, eh, ang gandang tignan.
Oo.
Tapos kuha na lang kayo dito ng caretaker nyo.
Ah.
Mm. Uh, para lagi nga malinis.
O sino ba, marami, marami bang mga gano'n na makukuha ng ano, caretaker?
Marami po. Marami.
May makukuha dyan. Basta
May kakilala ho ba kayo?
marami, marami.
Pag caretaker ba, kasama ba din yung, pwede yung kasama na yung pagtatanim? Kumbaga, babayaran lang yung ano nila?
Hindi, yung ano, basta depende, kasi pagpapasilda mo ng buwan yan, utusan mo na lang siya, o itanim mo ito.
Ah. Ah, ito na, tatanim ano.
Ito dito, hmm, ganda yan. Patag talaga. Patag talaga dito.
Kasi labas, labas tayo, tapos pakita ko yung daan doon.
Oo. Pwede, oo.
Para nandun yung mohon eh.
Ay, ay, yun. Itong mga mahogany yun. Itong
Alin ang mahogany? Yung matataas na yan?
Yan, ito, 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 ito.
Ayun, matataas di.
Yung matataas.
Ayun, yung mahogany raw yun, matataas. Maganda pala magbahay siguro doon, ano?
<laughs> Oo.
No? Pag magkukubo ka doon, no? Para malilim.
Kahit saan dito, kahit dito pwede.
dito, ang ganda dito.
Mamimili lang ng pukoy talaga eh.
Diyan sa mga ano.
Kasi hanggang doon to sa
Mangga yan, di ba?
Ito po mga.
Hindi, hindi.
Ah, ito.
Ito, mangga po to, mangga.
O, ito isa.
Mangga.
Indian ito.
Indian.
Indian, mangga rin yun.
Ah, Indian mango.
Tsaka yun.
Piko yun.
Ah, Chico?
Piko.
Ah, Pico. Puro mangga, no?
Oo.
Ano yun, pagka binugahan, binugahan ba yan ng ano,
Hindi talaga namumunga yan dito.
Namumunga, namumunga.
mamumunga siya?
Kahit na hindi na, ano, kung ano, namumunga yan.
Namumunga yan.
Ano ba, ano, anong buwan ba ang ano, ang
Marso.
Marso, ganyan.
Marso? Oh, so, oh, may mga mangga, oh.
Ito, bunga, ang daming bunga nito noon.
January. January, namumunga na to.
Oo, nahuhulog, ah, ang dami.
Oo.
January, ang dami na ho.
<laughs>
Sayang nga lang.
Hmm.
Puro na hinog.
Ah.
Pero wala naman ang pumapasok dito ng mga ibang tao na ano,
Wala. Wala. Nakikidaan meron.
ah, nakikidaan lang.
Oo.
Ako, ako, ako ang dumadaan dito eh.
Ayun yung mga mahogany. Ah, kayo?
Oo. Kasi andun yung bukid ko eh. Ay, doon naman ako nakatira.
Hmm. Ah, ganun ba? Ayun pala, eh, di kapitbahay pala tayo kaya. Ano tanim niyo doon sa bukid niyo?
Yung pala, yung nadaanan
Palay.
Ah, palay?
mo, o yung daan.
Oo.
Yung, oh.
Yeah, yung dinaan natin kanina.
Ito, yung, itong harapan dito, sakop pa sana yan eh. Kung nakuha ko yung, nakuha ko yung three point one talaga.
Oo. Eh, di, ibig sabihin, yung, yung two hectares, siya may bali ano yan?
one, uh, three hectares po yun eh.
Hindi, yung two hectares na ano, na nawala, nasakop niya yun.
Na nawala. Sakop po yan. Opo. Yan po yun oh. Hanggang dito.
Ah, ito, bal, bal ito.
Oo, ito.
Pero,
Hindi dito, hanggang, hanggang lang doon sila. May mohon sila doon eh. Yung sinervey. Doon pa sila nag-survey.
so ito, so ito, dati nga, ito barangay road to, bale.
Ito, ito, ito po. Ito, ito po.
Ito, ito daw ang barangay road.
Sabi ng dar.
Okay.
Dati. Pero ayusin pa.
So, pe-, so pwedeng, ano yan, sisimentohin niya, bale ganun.
Ito. Oo, pagdating ng araw dito.
Mm-mm.
Pasayin na yung sa inyo.
Ah, tapos ito na, oh, papasok.
Ito yung barangay road.
Ito kasi dito, sakop nyo talaga to. Nung sinervey kasi to.
Oo.
Ito hanggang doon, sakop.
Dapat nung ori-, originally na three point one.
Dapat three point one sakop niyan lang. Ito pa sakop nyo.
Oo.
Ito area hanggang doon. Yan ang sabi ng dar sa amin na nag-survey ha.
Oo. Oo.
Kasi ang, ang doon pa sila nag-survey eh. Doon pa sila nag-survey.
Mm.
Hinanap, kinuha talaga nila eh. Kaso nga lang, may lot ma- number ni. Ito na lang yung wala eh.
Oo.
Kasi isa naman ang may-ari nito eh.
Sila Quezon.
Tatlison, lima ano. Yeah, yung ano kasi yung lolo niya.
May bahay ho ba kayo rito? May bahay kayo rito?
Wala, kubo lang.
Doon, doon, eh, doon, dyan.
Ah, kubo doon.
Kubo. Yung may
Tapos dito.
Ano yun, yung mga bahay na yun, mga, mga ku-, ano yan, nagtatanim lang ba dito yan o?
kubo yan. Oo. Oo, nagtatanong. Pag tag-init, nandyan sila. May bomba naman dyan.
Okay.
Gusto yung makita yung dulo di.
Sana eh, oo, oo, para at least alam natin.
Doon, doon.
Ay, oh, uncle. Ay, agka na, ma, uh, pagkatlag na aliw. Nya. Ta, ma, ma, ay, ay, ma, malatan doon ang kagmang. Ako'y pataliwa.
So ito, binabaybay natin bali yung pinaka ano ng mohon.
Ay na, <laughs> gulo talaga.
So yung inikot natin kanina, punta ro sa sapa, yun ang umpisa.
Hindi. Iba yan.
So ito, yung dapat na kasama ng three point one pero may nakakuha na raw.
Sa ano.
So ito yung, so di-, dito bali ang papunta ng barangay road pagka yung,
Sabi,
Mayroon din dyan.
oo.
sabi di, ito, kuha din natin ito.
Ha? Siya ang lugar na yan.
Nung sinervey.
Na sinurvey.
Hanggang doon, yung sinarvey.
Ito, pero ito lang ata yung hangganan niya eh.
So bali yung, yung sinasabing barangay road na sa, in the future ano, dun din sa kabila ba yun?
Opo, marami po. Tatlo to eh.
Mm.
Yung isa dinaanan namin yung field, masikip talaga.
Mm. So ti hintayin lang natin mga ano bago siguro tayo mag ano dito.
Kung, kung nagawa na yun doon, no?
Oo, hintayin nyo talaga.
Ang dali na ninyo, ano, kung dito, dito.
Kahit yun lang, kahit hintayin nyo lang yun sa kabila, okay na yun.
Kung dito, kung gusto niyo mga pag...
O basta actually basta nadadaanan ng sasakyan. Maski sabihin mo kahit saan eh, di ba? Importante mapapasok ng sasakyan.
Oo. Oo.
Dito ata eh.
Kasi
Dito, dito po. Sa dulo, no?
hindi ka pwede magnegosyo pagka hindi mapapasok ng sasakyan eh, di ba?
Oo naman, totoo naman dito.
<laughs>
Balang araw ito, madidevelop ito. Eh, ay,
Malapit na nga dito. At dito na nakaproject ang D P W H daw.
uh, importante na uh, may daan, may survey na daan dito.
Dito na daw, dito na lang ang main office.
Hmm.
Dun sa parang may pulang ano, pulang bulaklak doon.
An Andiyan ba yung yan?
Oo.
Opo. Doon po sa may pulang ano.
Dito.
O ito.
Ayan sana, sakop niya sana rin yun, no.
Ito sana, san, atin sana to di.
Kaya mo, labasin mo dito. Ang, ang luwag.
Ang laki.
Oh, so ito, ito ba yung dal-, two hectare?
Ito yung kasama sana sa dalawang ektarya. Tignan niyo di.
Nakita mo, Uncle?
Diyan po banda eh. Sa may puno.
O ito raw yung ano, dapat nakasama doon sa lupa.
Yung punong malaki na yan. Opo.
Na ayan yung may mga kalabaw.
Ayan, sana di atin sana. Ang laki mo.
Sayang nga eh.
Sayang nga.
Oy, oy, so bali, bali ito na ang ano, ito na ang barangay road.
Ito po ang boundaries nyo.
Ito di, banda di V.
Ah, depende po.
Hindi, yung barangay road.
Opo, ito. Ito.
Bali pa pa ganun ba yun?
Ano po, straight pong pag ganun. Pag ganun, pag ganun.
Oo.
Depende po kung anong klaseng style eh.
Mm.
Pero kung i-straight niyo, kung pa sa pananaw natin dito, straight lang yun. Ito.
Oo.
Kasi may, ito na yung katapusan niya eh. Ito na yun. Simula dito hanggang doon na yun.
Mm.
Straight.
Pero ang tapos natin dito.
Pero ang yung nasakop niya lang yun.
Dito yung banda dito.
Mm. Okay.
Dito lang po sa bungad. Dito lang dito. Ang boundary natin. Wala. Tignan ko nga
So, nandiyan ang
Kaya yan,
sa picture.
boundary.
magaling yun. Diferensya lang pinatay nun.
So, babali, bali pa pag ano, sa papaloob dito, ano.
Hindi, okay mo.
Opo.
Oo, oh, ilapit daw. Kung kunyari, inunin mo lang yun.
Hanapin ko lang, kuya.
Ganun mo lang sa kanya. Kakantay niya lang yun.
Baka natabunan na nga.
Nilagay na nila dito.
Opo.
Pag,
Banda dito.
bag gitna ah.
Hmm?
Gitna.
Hmm.
Nasa gitna. Ipakita mo kay Uncle. Ay, Uncle yung picture oh. Oh, mahirap mo pag tinanggal. <laughs> No. Binunot. Eh, sir, ma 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 matik yan. Pagka di mo makita, tinanggal yan.
Oo, ay, kung nandito.
Hindi, uso ba rito yung gano'n, nagtatanggalan ng ano?
Oo. Oo, tito. Uso talaga. Kaya nga pagka,
O sino, sino nagtatanggal?
Yung nakita natin no, yung sinukat nila, tinanggal nila.
depende. Depende dito. Hindi mo, hindi ka kasi pwede magturo eh. Eh, minsan katabi mo. Minsan yung katabi mo ulit.
Ah, sino yung mga...
Minsan yung caretaker. Yung nag nag dito.
Hmm.
Pag, iyan yung sinasabi ko dito, kailangan nyo bakuran ng poste.
Ah.
Kasi pag tinanggal, pasukat ulit kayo. Pa-resurvey kayo, ten K yun.
Hmm.
ten or fifteen. Or twenty ata, binayaran ko. Ayun, nakita niya.
Ayun, nakita pa. Ano yun, puntahan natin.
Sige dito, puntahan niyo. Nakita ko na yung mga bago manok doon.
Oo. Kaya pala eh. Kaya nagtataka ako. Ang boundary. Pag ganun yan eh.
Ano yung mga ano?
Pag, pag ganun.
Ayun po, di. Kita niya hindi.
Pag ganun. Ito oh. Pag ganun yan, pag ganun.
Oh, yun daw. Yun yung maliit na ano yun.
Maliit eh. Dapat.
Yan yung dulo.
Liit lang pala ng mohon, no?
Ha?
Ang liit ng mohon.
Maliit lang.
Pero kung ano, lagyan nila ng poste yan.
Pero ang ano, pag ganun.
Taas.
Pag ganun ng ano niya, hindi siya straight.
So, ah.
Medyo diagonal po siya ng pag ganun konti.
Ah.
Kaya ito po, pakuha pa rin natin lahat.
So yun, nakita na namin yung mohon. Sisecure na lang natin para ano.
Ah, lang. Hindi po diretso. Islam talaga siya.
Ah, paslan. Ang ano po niya kasi pa, yung mula po doon, pa ganun po.
Ano yun, maya,
Di ba na-picture mo yun?
Yung pa straight.
Be?
Tapos yung, eh, yung sa kabila naman po, pa, pa ganun din.
Oo. Kasi nasa ano yun eh, nasa tubig yun eh, parang yung ilog.
Oo nga po. Kaya po naroon boundary namin yun. Bali, ito po, yung nandun po.
Oo.
Tapos pa diagonal po siya na dito.
Oo, pag ganun, oo.
Kaya ang sabi po, ano din po namin to eh, coordinate.
Nagpalahi ka na ba? Oo, oh, sa akin, pinakasta ko na.
Tapos yung ano naman, pa ganun din.
<laughs> Kaya din kahapon, hindi na ako naghintay ng ilang araw.
ibig sabihin ito, di, dito ang ano, lupa,
Kasi kailangan ko pahinga.
Doon, no?
sa loob.
Doon.
Hindi na,
Ito
Bali, ito di.
na.
boundary to.
Ito, yung, ito, yun yung, ano,
Alam ko na agad. Ganun din naman yun.
Okay. Ah.
mohon doon po.
Tapos,
Tapos yung itong mohon na to, yun po yung nandun sa dulo na pinakita ko.
ah, eh di palapad pala kung, kung sakali, ano.
Mm, tapos pa ganun po siya.
Pa para letter L po kasi dapat yun eh. Kung nasa nakuha pa yun doon.
Mm.
Oo.
Ay hindi.
Ang ano dyan,
Tapos bali yun po, pa ganun pa siya, hanggang sa ilog.
Mm.
ang ano dyan, kukuha kayo ng ano, yung barbed wire.
Meron doon sa hardware dito, baka gusto nyo.
Tag-init.
Ha?
Bob wire.
Ano?
<laughs> Doon na kayo bumili sa amin. <laughs>
Hmm.
Yung barbed wire sa tag-init, pwede ninyo bakuran na.
Hindi, yung sinasabi mo na kailangan anuhan yung muhon.
Oo, kailangan talaga yun.
Anong gagawin dun?
Bumili lang kayo dito ng ano, kahit yung ano.
Ang liit pala ng muhon eh, no?
Oo, mali talaga.
Ito talaga.
So, anong, anong ginagawa?
Kaya kailangan talaga niya.
Ah,
Ano, tabi ng mohon dito. Pero laging nasa labas ng mohon.
hindi nga, ano nga, parang tatayuan ng poste, gano'n?
Ano, tayo ng poste. Opo.
Oo, kaya buhusan.
Buhusan mo. Ganun lang naman po yun.
Ganito, ganito kataas sa ano tao. Oo. Tapos ba,
Hmm, para,
Tapos makita niyo pagka, pag,
bakuran na ninyo.
ah, para makita, kita kaagad, ano?
kung tapos pag gusto niyo lakihan,
Oo, bakuran ninyo. Boundary na talaga yun.
O meron bang pwedeng gumawa dito nun?
marami.
Yan, yan. Maraming taong, ano, pag, ano mas maganda dyan sa tag-init na. Yung makaano na sila dito.
Sa tag-init.
Para mabilis ang pasok. Uncle, lead the way.
So, ito pala, pa, paano na tayo? Pabalik na tayo. Palabas na tayo.
Pabalik na tayo. Palabas na tayo.
Okay.
Doon, doon pa, yung, ano doon.
Di ka, di ka magdaan?
Oo.
Ah, sige, muro ka niya. Ah, sige, ako
Uuwi na ako eh.
Ah, mas ma-
daan.
Oo, oo.
meron na dyan? Mas madali.
Oo, mas madali dyan na kung magawa na yung daan dyan hanggang, hanggang doon sa may tabi ng ilog.
Kasi di yung kabila nung sapa, ano na, daanan na,
Ah.
Oo.
yung sementado.
Oo.
Ah, may sementado na ron?
Oo.
Ayun pala.
Pinakita ko sa kanya yan. Kung gusto niyo dito, daanan din natin.
Ah, layo ah.
Kaya lang, mapapalayo tayo doon sa kotse.
Oo ah, layo ah.
Hindi, ikot lang tayo pag ganun.
Ha?
Diyan lang, ituturo ko lang naman sa inyo. Pero kung, kung gusto niyo next time, next time.
Oo, sa tag-init, pwede.
Oo.
Ma, Ano yun, dire-diretso na yun.
Angel,
Oo.
Sige po.
kumano na kami. Nya.
Thank you po.
Ulit, mayroon ka bang pera dyan? Bigyan mo ng...
Wala naman.
Ang gwapo mo talaga niya.
Ah, wala kang pera.